Diyan mga bay.
Ha? Huwag na. Huwag na. Huwag na.
Dito na kami ngayon malapit sa San Juanico. Tambay mga bay dito sa kakilala namin dito. No. Boko, boko. Boko mga buddy, oh, boko.
Mga bangus mga bay.
Okay kaya talaga. Hawas may ilog pa dito mga buddy oh. May mga isda yata to ito eh. Isda. Ilog.
Buhaya meron.
Meron, may buhaya ka sa libro eh.
Buhaya.
Isda to, dami isda. Mamingwit kami mamaya, mingwit. Yan oh. Oh. Mga buddy, boko. Huh. Okay kaya talaga. <laughs> Yan oh. Siya kumuha ng boko.
Ito yung kalabaw pa.
May dami lang boko dito. Ayos talaga. So, tatambay muna kami dito at mamaya na kaming gabi lulusot doon ng San Juanico. Ayan truck namin dyan. Oh. Yan oh, wash out mga buddy. Okay kayo. Yun, wash out, wash out dito tayo sa bayan ng Maasin. <clears throat> Alam ba naman oh. Hindi sure kung makasakay tayo ngayon nito.
Ay, ito mga sakyanan dire.
Ay, may bako, ha?
Iyo, sakyanan ha, dire.
Ah, ayan, ano, may bako. Ah, di ara, bas. Dire lang. Ah, <laughs>
Mga bangko ba no? Kamu nagdala ni, kamu dala?
di bas. Ah, kauban ako na. Ito ang truck ako sa pier.
Oo.
Ah, salamat boss ha.
Asa na doon mo?
Ha?
Asa na doon?
Sa kuha na, kayan?
Ah, dalawang Cagayan?
Oo. Kaya mga bay, dito ako sa Hardware City, City Hardware ngayon. Pinagdaan namin kahapon. So, hindi pa kami nakasakay mga buddy kagabi. Gawa na maraming truck doon sa loob. So, ito yung mga dalawang kasama ko rin. Nandito na rin. Nahuli kasi ito sila mga buddy, nahuli. Ayan, tambay din sila dito muna. Gawa ng hindi rin makapasok sa loob. Si bawal pa pumasok doon. Ayan, andito sila oh. <laughs> Oh! <clears throat> Ayan. Ado, ano do? Kape na, kape. Tulog ah.
<laughs> Di pa kayo makapasok. <coughs> Mamaya pa, sana tawagan mamaya kung makapasok. So ito mga buddy, dalawang truck sila. Bali apat kasi kami mga buddy. So papunta Cagayan din to sila. Ha? Diyan may tindahan dyan, no? Ay, ano ba yun? Ah, doon pala, doon pala. May tindahan doon. <clears throat> So pinuntahan ko sila ito mga buddy. Andun na yung truck namin sa loob ng pier Maasin. <clears throat> So dito lang muna sila paparada. Tapos may City Hardware. Sana makapasok ko sila mamaya sa loob ng pier. Ayun. Para okay kayo. Dito rin kami parada kahapon mga buddy bago pumasok sa pier. So ayun. Dalawang truck, bako, saka bulldozer. Yo, what's up mga buddy, mga bay? Dito pa rin tayo ngayon sa Maasin Port at hindi pa kami nakasakay. Yeah. Kahapon pa kami dito mga buddy. So, bukas pa kami madaling araw makasakay.
Ngayon pala nakakuha ng ticket.
Ngayon pa nakakuha ng ticket. So, madaling araw pa kami makakasakay nito. Sabay-sabay na kami apat na truck mga buddy. Mayroon pa kami doon na dalawang kasama eh. Nasa labas, to papasok na rin sila. So, bukas pa kami madaling araw makakasakay. So, ayun ang truck namin. Ayun oh. Oh. Kaya talaga kahit hindi. Oh, ang init. So, ayun. What's out mga bay.
So yun, bukas pa tayo makakasakay.
Ilang araw na ang biyahe namin? 6 na.
Yung kubo-kubo namin nakatayo pa rin.
6 na araw na ang biyahe. Oh, okay kayo, kahit hindi.
May kubo-kubo na kami dito.
Alright. What's out? Ayan oh, ito na sila mga buddy, mga dalawa kong kasama. Ito na yung isa. So, nakapasok na rin sila. Sabay-sabay na kami sasakay ito bukas mga madaling araw mga buddy. Ayan oh. Ang init talaga ito. Ayan. Ayan. Bukas na kami ito, sabay-sabay na kami apat mga truck na buddy. Ito, Johnny, ako, Jonel, Edmar. Ayan. Magawa akong tirador mga buddy oh. Ha, init. Yo, good morning mga buddy, mga bay. Good morning, Maasin. Ngayon pala tayo makasakay umaga na mga buddy. Kanina sa kagabi sabi mga alauna madaling araw. So inumaga na yung barko makabalik.
So ngayon pa lang tayo sasakay. Alas 5:30 mga bay. Yan, good morning, good morning. Ayos, dikit-dikit talaga. Si Edmar. <laughs> Nagkagulo daw doon sa Lipata Pier mga bay. Gawa nang sa pila siguro. Nagkasingitan sa pila. Napuntahan daw ng patrol doon. Pulis. Sa Lipata Port. Gawa ng nagkagulo sa pila ng truck. Talaga. Yo, what's up mga buddy, mga bay? Ha? Andito na kami ngayon sa barko mga buddy. Kakasakay lang namin. Kakaalis lang. Dahil ito yung ano. Bali, apat na truck na kami dito mga buddy. Habol yung dalawa. So yun. Luto ng mga bugoy oh.
Ay, guys.
Ayan oh. Oh, okay talaga. Puno ng barko. What's out? What's out? Mangaon, mangaon, mangaon. Kain na lang tayo ito. Kain na, kain. So, natukod kami sa Maasin Port mga buddy. Mga 1 hour and 2 days kami doon. Oh, lugis talaga. Oh. Mga 1 hour and 2 days kami natukod.
Wala nang tubig.
<laughs>
Shout out sa mga natukod.
What's up? Mga Team GB Warriors. Oh, talaga naman oh.
Talaga naman, oh.
Oh, kain mga buddy, kain.
Kain tayo, kain, kain.
Yung ulam namin, paksiw. Hapon, tapos pinirito. Paksiw uli. Iyay.
Ay, ay.
Yan mga buddy, kain tayo, kain.
Asa yung ato ba?
Bali, apat na truck na kami dito.
Pulutan.
Tayo mga bay. Yan.
Sarap kanin pa
Alright, alright. Kain, kain.
6.5 hours later.
Yan, labasan na mga buddy. Dito na tayo sa Lipata Port. Na. Naglo-loading din po sa'yo doon, no? Grabe talaga. Ah. Ano? Wash out mga bay, wash out.